Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naglabas ng matapang na pahayag ang content creator na si Fynest China matapos ang naging pasaring ni Mika Salamanca sa PBB Collab, kung saan binanggit ni Mika ang tungkol sa isang hindi pinangalanang kaibigan na aniya'y pinagtitiwalaan niya noong siya ay naaresto sa Hawaii dahil sa paglabag sa quarantine protocols.
Ay, kuya. Nasa Hawaii po ako before. Meron po akong pinagkatiwalaan na kaibigan noon. Nagtiwala po ako sa kanya kasi taga doon siya. Tapos na nakita po ng mga tao, lumabas ako nung quarantine, first day ko doon. Nabash po ako noon and na-arrest po ako nung time na yun. So every time na may nagagawa akong mali, bumabalik yon yung bashing sa akin about sa pag-arrest sa akin. So every time na nagkakamali ako, natatakot ako na baka, ala, baka bumalik yung nangyari sa Hawaii. Na yun nga, ang tanga ko.
Bagamat hindi pinangalanan ni Mika ang kaibigan, marami sa mga netizens ang naghinalang si Fynest China ang tinutukoy. Sa kanyang online post, diretsahang binalikan ito ni Fynest China.
Sabihin mo na sa TV ha, fucking PBB. Fucking PBB. You tell na may pinagkatiwalaan ako. You fucking fuel the fire. Pinapalaki mo eh. Di ba? Sana hindi mo na bringing up yun eh. Ngayon, magsasalita ako ngayon. Pero hindi ko kinakalaban si Mika dahil sikat sa... Wala, hindi ko siya kinakalaban. I'm just saying my part. Na kahit ano yung Kuya Pong, kahit sabihin mo, sabihin kita, sige, sabihin ko kayo, kinakausap kita ngayon. Sabihin ko na, Mika, please break the quarantine. Sabihin mo sa akin, Fynest, break the quarantine, please, para makapag-hangout tayo. You won't break the fucking quarantine just because I said it. May sarili kang isip. Okay? So don't put the blame on me dahil lang doon. No, seriously, don't put the fucking blame on me. 100% don't put the blame on me. Kasi may kasalanan din si Mika sa part na yon, okay? Pero I will clarify na hindi siya nakulong. Yung mga chismis na yon, actually never, ever, ever na nakulong si Mika. No, that's not the fucking, that's a wrong rumor. Hindi totoo yun. Hindi siya nakulong. Hindi nakulong si Mika.
Habang may mga nagtatanggol kay Mika, marami rin ang nagsabing dapat ay panagutan ng bawat isa ang kanilang sariling aksyon, lalo na kung ito ay may legal na implikasyon. Matatandaang noong 2020, nag-viral si Mika Salamanca matapos siyang maaresto sa Hawaii dahil sa paglabag sa quarantine rules. At ito ay isa sa mga pinakamatitinding kontrobersya sa kanyang career. Sa ganitong sitwasyon, dapat nga ba nating isisi sa kaibigan ang ating sariling desisyon? O dapat ba nating panindigan ang naging choice natin, lalo na kung ito ay may kaukulang parusa?